Ma'am, dito tayo po. May kuwan ba tayo? May body complaint?
Opo, dito.
Anong... Pero buo siya. Hindi siya one-sided.
Buo. Sa gitna.
Sa gitna lang.
Tapos dito.
Matagal na ba siyang nananakit?
Na-CS kasi ako eh.
Ah, okay. Normal na.
Mm.
Okay, pag ganito daw, check mo.
Kasi
May masakit.
dito lang.
Yan lang. Pag yuko, side to side.
Parang taba lang.
<laughs> Pag ganito daw.
Ay, dito. Medyo stiff siya.
Straight ganyan.
Oo, dito. Tapos yun.
Pag ganito mo,
Kaya naman, pero may time na masakit talaga.
kaya.
Yung parang
Hindi naman nananakit ulo, like headache, migraine, dizziness, vertigo.
puyat. <laughs>
Payat. Ay, angat mo daw yung braso mo. Okay. Okay na, upo muna kayo. I-prepare ko na lang ito isa. Okay, harap sa akin. Masyadong maga yung kanan.
Po?
Lower back.
Magkano po?
Namamaga siya. So, kung pwede, papakapakan ko, di kaya naman hilot mo. Atras tayo.
Opo.
Dito sa akin. Okay na. Hinga malalim. Labas. Kamay dito, dalawa. Okay, relax lang ha. Huwag mo mumersa. Hinga malalim. Labas. <clears throat> Okay, then last tayo. Dito yung ulo mo, higa ka. Tihaya. Akin na muna tayo. Wait lang ako. Konti mo.
Hinga malalim. Labas. Nyo daw yung likod ninyo, ma'am. Yung kanina. Yung liyad, payuko, kung nagbabawas pa.
Wait lang.
Yan. Tapos yuko. Side to side. Yung sa may shoulder, yung may problema, no?
Stiff.
Step. I-ganito mo daw. Kung nagbawas ba. Okay naman nagbawas.
Yung paghila kanina.
<laughs> Ano masyado man, ma-tight lang dito. Tapos may konting problema din sa cervical. Kaya siya naninigas dahil limitado yung circulation na bumababa dito.
Hmm.
So kapag na-adjust siya, mga 3 to 4 days mas lalo pa siya mag-i-improve.
Pwede po ba buwan-buwan magganito?
Yes po, preventive care pwede pa siya.
Hmm. Ganyan ko na.
Masarap tulog na yun. First time yun, no? First time yun ba ito? Masarap matulog yan.
Sila po ba?
<clears throat>